Hello, hello mga baby! Good morning sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay meron tayong bantay. Kaya bisibisihan ang peg natin. Linis dito at linis doon. Kailangan mapakintab natin lahat ng bawat sulok. Mabait naman ang mga amo ko. Hindi sila nagrereklamo sa akin o nagsasalita sa kung anong mga dapat kong gawin. Ako na lang ang nagkukusa, lalo na kapag andyan sila. Maraming beses na nga akong nasisita ng amo ko, hindi dahil sa may mga mali akong nagagawa. Nasisita niya ako dahil lagi niya ako nakikita na nagdi-deep cleaning ng bahay namin. Sinasabihan niya ako na hindi ko kailangan gawin yun araw-araw. Sinabihan din ako ng amo ko na pwede kong gawin ang pagdi-deep cleaning every once a week lang. So, hindi ko kailangan siya na araw-arawin na gagawin paulit-ulit. Pero dahil matigas ang bungo ko, dahil nga nandito ang amo kong lalaki, araw-araw ko siyang ginagawa. Iba kasi yung pakiramdam ko kapag amo kong lalaki ang nandito sa bahay. Iba rin yung pakiramdam ko pag yung among babae ko ang kasama ko sa bahay. Pero kahit ano pa man yan, importante sa akin yung nagagawa ko ng maayos yung trabaho ko. Para sa huli, walang masasabi ang mga amo ko sa akin at hindi rin nakakahiya dahil hindi nila maiisip na napapabayaan ko ang trabaho ko. Ngayong araw na to ay wala ang amo kong lalaki. Sa isang linggo ay nag-i-stay siya dito sa bahay, minsan apat na araw o tatlong araw. Masaya naman ako kahit andito ang amo kong lalaki, binabantayan ako. <laughs> Masaya din ako kapag wala ang amo kong lalaki. Siyempre, hindi ako naiilang sa pagtatrabaho at hindi ako nahihiyang gumalaw. Pag andyan kasi siya, parang nakaka-intimidate ba kasi nga matangkad na tao ang amo kong lalaki at malaki ang boses. Medyo naiilang ako kapag kakasama ko siya sa bahay dahil nga iba yung pakiramdam pag among babae ang kasama, di ba? Parang istrikto kasi ang style ng amo kong lalaki, pero mabait naman. Ito palang banyo ng mga amo ko, madalas nag-aalay spider ako dito, pero ngayong araw hindi na muna. Naisipan ko na ipetix ko lang muna yung gagawin ko dito dahil nga ngayon ko lang naman siya hindi lilinisin na mabuti at hindi pa rin naman nila nagagamit. At saka sasamantalahin ko na yung pag-alis ng amo kong lalaki para maaga ako makapahinga.
Napagod ako sa pagtatrabaho kaya naisipan ko na isingit muna ang pagkain. Alam niyo na, ito naman ang pinakapaborito kong noodles, itong maanghang na to. Kaya ito na naman ang tanghalian ko. Pagkatapos pala ng madamdaming trabaho sa maghapon, madamdamin <laughs> talaga yun, no?
ay kailangan ko pa rin linisin itong mga bintana dito sa kusina namin. Wala pala kaming hapunan. So, ganito ako, ganito ako kaparanoid kapag ka wala akong mga amo mag-, maghapon. So, ang ginagawa ko sa kanya is yung lahat ng ginawa ko maghapon, i-check ko uli yan bago dumating yung mga amo ko. So, pag may nakikita ako medyo hindi ganun ka-perfect, uulitin ko siya para, alam mo yun, yung masatisfy ba ako. Para pagdating ng amo ko, uh, alam ko sa sarili ko na wala silang masisita sa trabaho ko sa maghapon. Piyawan ko lang muna uli ng linis itong sala namin para siguradong walang um, makikitang kung ano-ano yung mga amo ko pag uwi nila kasi panigurado pagod na pagod sila galing sa trabaho. Samahan na rin natin ng unting pabango ang ating bahay para pagpasok ng amo natin, alam nila talaga na malinis ang kanilang bahay. Isasarado ko na lang din tong mga bintana ng mga amo ko para pag gusto na nilang magpahinga, magpapahinga na lang sila.
Thank you for watching.
Yeah.